Morning, guys. Punta muna ako sa terminal, guys. Tignan ko yung schedule ng biyahe papuntang Mindanao, guys. Dito na ako sa N. Bacalso, guys.
Kamotoy, may
Yan yung terminal sa kabila, guys. Oh. Traffic na sa N. Bacalso, guys. N. Bacalso to dito. Traffic na, oh. Tatawid lang ako, guys. Okay, guys. Tatawid na ako, guys. Ayan ang terminal, oh, sa kabila. Okay guys, tawid muna ako, guys. Thank you for viewing.